Bigla nga pala nagyaya si Tampo sa cabs. Sakto nga pala ay doon din punta ko. Niyaya nga pala ako ni Tampo makipaglaro sa kanya. Dito nga pala meron siya nakita ang paborito niyang pagkain. Kaya naman nagpaturo nga pala ito kay Papa Tampi. Ngayong araw nga pala ay paalis ako. Dito nga pala hindi ko namalayan, nakasabay ko na nga pala sila Papa Tampi. Kasama nga pala si Mama Tampi tsaka si Tampo. Dahil nga pala si Tampo ang unang nagyaya. Hindi ko nga pala alam kung ba't niya gustong-gustong pumunta doon. Dito nga pala hindi ko namalayan na nag-skid na pala ako. Nagulat nga pala si Mama Tampi. Yari na naman ako kay Mama Tampi at papagalitan na naman ako doon. Kaya naman napatawa na nga lang pala ako dito. Dito nga pala nagpatuloy na ako magbike. Bali nga pala nauna na ako sa cab. Dahil nga pala sobrang bagal ni Papa Tampi. Pagkalipas nga pala ng ilang minuto ay nandito na sila. Dito nga pala ito yata ang gusto ni Tampo puntahan. Dahil nga pala sobrang dami ng rides. Dito nga pala nagparada na sila Papa Tampi. Bumaba na nga rin pala sila at pumunta sa carnival. Bago nga pala ang lahat ay hinanap muna ako. Dahil nga pala walang kalaro si Tampo. Dito nga pala ako ay busy-busy sa pagbabike. Dahil nga pala lagi ako nagtitraining. Dito nga pala nakita nila ako. Dito nga pala tinawag ako ni Papa Tampi. Kaya naman lumapit nga pala ako. Tsaka nga pala sabi sa akin ay samahan ko daw si Tampo. Si Papa Tampi na nga pala nagdala ng bike. Pagkatapos nga pala nandito na kami sa carnival. Meron nga pala dito nagpa-shoutout, kaya naman shoutout nga pala sa kanila. Dito nga pala pagkapasok namin ay sobrang daming ride. Bali nga pala kami pa lang ang tao dito. Dahil nga pala tanghali kami pumunta. Para nga pala wala masyadong tao. Dito nga pala naisipan namin pumunta sa talunan. Dito nga pala pumayag ako kasi nga pala bata pa ako. Kaya naman makikipaglaro na nga pala ako kay Tampo. Dito nga pala hinihintay niya na ako. Kaso nga pala nakipag-usap muna ako sa tropa kong bikers. Dito nga pala pag bikers ay binata na ako. Subalit nga pala kailangan ko unahin si Tampo. Makikipaglaro muna ako sa kanya. Dito nga pala hinubad ko na yung cleat shoes ko. Tapos nga pala pumasok na ako sa loob. Dito nga pala nakipaglaro na rin ako kay Tampo. Hinihintay nga pala ako ng tropa ko. Dahil nga pala mga ilang minuto ay lalabas na rin ako dito. Dito nga pala binitbit muna ni Mama Tampi yung bike. Dahil nga pala kakain sila. Dito nga pala medyo nabigatan si Mama Tampi. Dito nga pala binalik na ni Papa Tampi doon. Kaya naman lumabas na nga pala ako. Kinuha ko nga pala ang aking bike. Dahil nga pala ipaparada ko muna saglit dito. Babantayan naman ni tropa. Habang nagde-date nga pala sila Mama Tampi, kami naman ay nagtatalon. Dito nga pala meron ako naisip. Kaya naman nag-start nga pala kami ni Tampo. Tignan nyo nga pala kung sino mas magaling. Siyempre nga pala team puso ko. Si Tampo naman ay team like.
Bilis, bilis! Ako naman! Ako naman! Ito, tumbling oh.
Pagkatapos nga pala ay tapos na. Kaya naman magbabike na nga pala ako. Dito nga pala binigyan ako ni Papa Tampi ng pera. Pagkatapos nga pala nagpabili si Tampo ng kanyang maiinom. Dahil nga pala pagod na pagod siya kakatumbling. Dito nga pala naglakad-lakad muna sila sa paligid. Titignan nga pala nila kung ano makakain nila. Dito nga pala shoutout sa kanila. Dito nga pala nakakita si Tampo ng mga laruan. Kaya naman nagpabili nga pala siya. Dito nga pala nakita rin ni Mama Tampi yung idol niya. Kaya naman bumili nga pala si Mama Tampi. Magpapapicture sana si Mama Tampi kaso nga pala nahiya siya. Dito nga pala gusto tikman ni Mama Tampi yung cake ni Mari Cakes. Kaya naman bumili na nga pala ito. Dito nga pala meron kami nadaanan. Kaso nga lang merong gulay. Dito nga pala nag-request si Tampo ng sushi kay Papa Tampi. Kaya naman ginawan nga pala siya ni Papa Tampi at tinuruan. Dahil nga pala ang paborito dito ni Tampo Yung seaweed. Dito nga pala tuwang-tuwa si Tampo dahil nga pala sobrang laki ng seaweed. Dito nga pala nilagay ni Papa Tampi yung mga favorite niya. Katulad nga pala ng hotdog at putlong. Siyempre nga pala hindi mawawala yung kanin. Dahil nga pala bibihira lang si Tampo kumain ng gulay. Kapag tinatanim ni Papa Tampi sa loob ng kanin, dun lang siya nakain ng gulay. Kapag hindi niya nga pala alam. Sa bagay nga pala gulay din itong seaweed. Kaya naman hanggang dito na lang pala ang aking istorya. Dito nga pala kung nagustuhan nyo nga pala ang aking video, ay paki-like and comment and share.